What's up guys? So, ayan, kakagising ko lang. Sakto naman kasi hindi ako pumasok. Ang sama ng pakiramdam ko kasi. Tapos ito guys, dumating naman yung aking order sa TEMU. So nag-order ako sa TEMU. So ito guys. In-open ko na. So ayan, tingnan, open ko natin. Tingnan natin kung ano naman. Parang na-miss ko kasing mag, ano, mag-stress reliever. Alam niyo na. Oh. Eto guys. Alam ko may ibin... Ah, ito yung ano ko, pang support dito sa sa aking likod. Ayan. Ay, maganda siya. Maganda. Ang ano ng, parang antibay. Ayan oh guys. Pang support ko yan dito. Ganyan. Ganyan. Ayan, ganyan. Kasi, nahihirapan ako. Parang nag, nagiging kuba na ako. Alam niyo yun. <laughs> So, ang ganda niya, oh. So, ang binili ko, size S. Small lang siya ang in-order ko. Pero sakto siya, oh. Tingnan nyo. Ang ganda pati. At saka, favorite color, pink. So, next tayo. So, ang next natin, ay, ay, ay. Ay, ito guys, may ano ako. May binili akong, oh, okay. Tadan! Ang dami pala. Tie hair. Tsaka ito, tie hair. And ito, bakit ganito pala? Ang dami ko palang binili. Apat. Ah, ito. Pangtali din ng buhok. O, diba? Ah, ang dami kong binili. May color red, ah, maroon, yellow, orange, white. So, ayan. Next tayo. Asan na yun? What's this? Aha. Tingnan nyo. <laughs> Pwede ba ipakita? Ang ganda. Ang ganda ng ano, tela nila. Hindi na siguro kasi ito guys, uh, underwear. Binili ko para sa mama ng jowa ko to. Underwear siya. Maganda yung tela niya. Hindi ko na siya, hindi ko na siya i-open kasi naka, ano na siya maayos. Ayan, underwear siya.
Limang piraso ata siya, limang piraso. Tapos yan. So, ito guys. Ay, ito pa. Ito, sa, para sa mama rin to ng jowa ko. Kasi, gusto ko naman masuklian yung ano, yung binibigay niya sa akin na ano. Marami siyang binibigay sa akin, pinapapackage dito. Galing sa kanila. So, ito guys naman binigay ko sa kanya. Binili ko sa kanya. Ang ganda pala ng tela. At saka hindi siya ano, oh. Ay, ang ganda. Ayan. Malaki. So, dahil malaki yung mama ng jowa ko, so ito. Mamaya na natin ito ayusin. Next. Marami akong binili nito. Tatlo. Tatlo siya. Next ulit ito para sa mama niya. Para sa mama niya, guys. Tingnan niyo. Ay, ang ganda. Ang ganda pala sa TEMU. Ang ganda pala sa TEMU. Ang ganda ng ano. Ayan. Next tayo, next. Tatlo yung binili ko, tapos yung underwear. Pero yung underwear is five, five pieces o six. And ito na yung pangatlo. Damit din siya, guys. Ang ganda ng ano, tela. Ang ganda. Oh. Damit din siya. Oh, diba? Mm. Ang ganda. So, ayan. Tatlo siya. Mamaya ko na yan ayusin. At syempre, ay may ano ako, may bagong PayPal, ay ano, housing cover. Ay, bakit ganito? Ah, ah, ang ganda. Kasi may cat. Ay, ang ganda niya. Ang kapal. Hmm. Ang kapal siya. So, ayan. Ang ganda. Ganda pala sa TEMU, ano? <laughs> So, gagamitin ko na yan. Yan sa akin. Tapos, balik muna natin dito. Next, guys, kasi nag-order ako ng ano, ang tawag nito. Dahil hindi pa ako nakapagpaano ng aking eyebrow. Ito, guys. Next natin is lipstick. Lipstick. <laughs> Nakyutan ako. Pero hindi naman kasi ako gaano nagle-lipstick. Ay, ang ganda. And red siya. Red. Try natin.
Oh, ang ganda. Ay, ang ganda ng lipstick. Tsaka ang ganda ng package nila, oh. Ang ganda. Hmm. So, next tayo. Yung alaga ko. Meron pa. Next tayo, yung pang eyebrow ko. Kasi, hindi pa ako nakapagpaano ng aking, hmm, maganda siya. Tingnan niyo. Ito guys, hindi naman kasi to mamahalin. I think four zloty, five zloty, ganun. May parang maganda siya. Hindi ko na siya i-open. Yung, ito yung ano niya, oh. Yung, yung pang ganun niya. <laughs> Yung pang brush niya. Ayan, ganyan yung ano niya, style niya. Ayan. Temporary lang kasi wala pa tayong pang eyebrow. Kasi balak ko talaga guys magpa, ano, microblading sa eyebrow natin. Yung permanent. Para, ay nako, kahit maganda na lang yung ano ko, eyebrow ko, wag na akong gumanda. <laughs> Yun na lang. Tapos next, dahil naiirita ako sa aking buhok, pag nagtali, ang ganda ng lipstick guys, oh my God. Pag nagtali ako kasi, yung parang ang daming ano, ayan, like ito. Eh, try nga natin ng tali. Try natin si white. Dalawa pala tong white. Ayan, like ito. Nagtali ako, so mamaya-maya niyan, ang dami kong ano, mga baby hair. So, nag-order ako, nag-try lang ako nito kasi hindi naman talaga ako nag, ano nito, nagta-try simula pa noon. Yung mga hair wax. Oh, ito. Hair wax siya. Stick. So, try natin. How? Paano natin gamitin to? Ah, hi, ganyan mo lang siya. Ayun, oh. Gaganon lang siya, oh. Pag magtali ka. Kasi like ako, may ang dami kong mga baby hair. Uy, in fairness, ang ganda ng lips. Ang dami kong baby hair. So, ayan, eh, nag-order ako nito. Nag-try ako. Sabi ko, baka sakaling, eh, baka sakaling ma, ano, lalo na sa work ko kasi kailangan kong itali yung buhok ko. So, ayan. Ito. Ayan yung nabili ko. So, guys, my last, ay, wala na. <laughs> My last ako. Tingnan.
Nakita ko itong dress kasi balak ko, kasi malapit na yung aking kaarawan, aking birthday. So, wow. I love this. Uy, ang ganda. Look, guys. Oh. Ang ganda. Tingnan nyo, yung gilid niya, may ano siya. Hindi ko alam, basta may tali-tali siya pag ganyan, oh. Diba? So, parang napi-fit yung dito mo. <laughs> Ang ganda. Oh, look. Ay, talagang parang ang sexy ko nito. <laughs> Tapos, yun nga. Kaya ako nag-order din ng red lipstick. Kasi, kailangan maganda tayo sa ating kaarawan. Kahit wala tayong handa. Basta may pangano tayo, picture. Hmm. Eh! Ang ganda. So, yun lang. Yun lang naman ang in-order ko. So, yun lang ang in-order ko, guys. So, yun. Nagpabudol na naman ako sa TEMU. Namiss ko kasi magpabudol sa TEMU. So, yun lang. Thank you for watching, everybody. Bye!